So this is the bike. It is 889cc. Generate a power of 119 PS at 1000 RPM and torque of 93 Nm at 7000 RPM. Yamaha MT disc, ano, naka-disc brake yung una tsaka yung likod, and a tubeless and a tire of alloy. So ito yung upgrade, nagbago sila ng pipe. So naka full system na siya ng Akrapovic. Ito nakuha natin. Then naglagay na rin siya ng Evotech na slider. So yung mga pagbabago dito sa motor na to mga kapanalig. Best buy na rin naman siya kasi napakaganda naman. And then ito all stock, naka-stock pa rin siya. Pero yung plastic, ang ganda ng plastic. Stock pa rin yung lever, pati yung panel, no, lahat. So napakaganda niya. So wala naman issue yung motor na to. At okay siyang gamitin mga kapanalig. So kanina sa expressway, eh okay naman yung takbo natin. Tama lang din yung bilis. At yun lang, yung sampal ng hangin ay medyo malakas. Kaya hindi rin na ako na, oh, kitang kita mo, alagang alaga din ng may-ari ito. So best buy na rin to sa nakuha ng tropa. So nakamenos tayo ng mahigit na 100,000 para dun sa bike na to mga kapanalig. Ayan. May na-update dito mga kapanalig kung ano ba mga other features nito. So gamitin natin to para at least ma-experience nyo din kung ano ba talaga yung kagandahan ng motor na to. Pakita ko sa inyo guys, ito, sakay na tayo ngayon para okay. Idol, thank you. So ito na. This is the truth. The moment of truth. Ayos ah. Parang ang sarap na gamitin itong MT-09 na to. Saan ba naman? You know.
Well, first impression natin sa pag-drive niya, masarap naman siya sakyan. Magaan yung takbo. Compared sa mga big bike na nagamit natin, lalo na sa Versys, ay mas magaan gamitin to, mga kapanalig. Yun nga lang, syempre, kapag naked bike na ganito gamit mo, eh, yung lahat ng hangin, eh, sa'yo pumupunta. <laughs> Malakas ang hatak, maganda yung tunog ng pipe. Kasi naka-Akrapovic na to eh. So, talaga maganda na yung tunog. Expect mo talaga buo na yung tunog niya. At best buy na rin to na nakuha nung tropa natin. Hindi po sa atin to mga kapanalig, no? So, ako lang yung nag-maneho pauwi para may uwi dun sa bahay. Nakiusap yung kaibigan natin para gamitin tong MT-09. So, kung ako ang tatanungin nyo, ano ba ang kagandahan nito? Well, actually, sa akin, napaka-light niyang gamitin, lalo na sa traffic. Sa height natin na 6 flat, eh parang ang dali niya lang gamitin mga kapanalig, ano? Madali siyang i-drive compared doon sa mga bike na nasa ganitong CC. At yung tulin, eh talagang may bibigay na tulin to. Mantakin mo na, mga naka-cross-plane engine to ng Yamaha. Ganon katulin, ganon kalakas yung torque niya. So yung mga other features na the same pa rin naman. Siyempre, meron tong mga traction control. Hindi ko na muna i-call sa inyo. And yung mga plastic na ginamit dito, eh, talaga kita mo naman na napaka-durable at napaka-ayos mga kapanalig. So napakasarap ng gamitin, no? Kita mo yung power niya. Talagang pati yung ingay ng tambucho niya mga kapanalig, eh nandun. Ganun kalakas. Yun nga lang, medyo maingay dito sa expressway at malakas yung hampal ng hangin. Kaya <laughs> ramdam na ramdam natin pag yung bilis ng takbo natin, eh binibilisan natin mga kapanalig.
So, ang sarap niyang gamitin, ang bilis niyang isingit mga kapanalig kasi sa liit niya na to, eh, ang dali niyang ilusot. Yung power eh, nandun. Tapos, para lang kami dalang ADV. <laughs> Ganon kaganda yung MT-09. So, doon po sa mga nagbabalak na MT-09, okay naman siya. Sa review natin ay talaga nandun na lahat din ang kailangan. Yung power, yung ability to comfort, yung pagmamaneho. Lalo tigit po sa ang height ay hindi ganun kataasan. Sa atin pong 6 flat, eh medyo mababa sa atin to. Pero ang advantage ito ay flat footed tayo at abot-abot natin yung ating pagmumotor. So kung nagbabalak kayo na bumili ng MT-09 na ganito, eh napakaganda rin niya kasi gawa naman talaga ito ng Yamaha. Isa din sa brand na mga kilala sa biggest manufacturer ng motor dito sa ating bayan o sa ating bansa. So yun guys, nagpalagay tayo ng gasolina. Dito, 1,000. Try natin kung kaya. At ayos naman. So far so good. Ayos na, sige lang. Kung magkano yung full tank, sagad mo lang. So napakaganda ng konta niya. So nagpagas lang tayo ng konti. Buti lumilom na uli eh.
So ayun guys, andito na ako sa may amin uli. At sinubukan natin yung lakas niya. Sobrang lakas talaga niya. Ang ganda ng speed niya mga kapanalig. At hindi mo matatawaran talaga yung lakas ng MT-09, no? Talagang super. Super yung power niya. So yun guys, this is for the videos lang natin na nakita ninyo kung ano yung power ng MT-09 talaga, anong lakas niya, anong speed na pwedeng ibigay ng MT-09 mga kapanalig. At nakita mo naman talaga yung power na kayang ibigay nito. Napakalakas niya talaga. Kung baguhan kang nagmumotor at gamit mo tong MT-09 na to, eh kailangan mong pagpraktisan na mabuti kasi medyo delikado sa mga newbies yung motor na to. Sobrang powerful niya mga kapanalig. Pero practice lamang lang kailangan, it makes perfect, no? Kung lagi mo naman sasakyan yung motor mo at lagi mo ring madadrive, eh kayang-kaya mo naman na patakbuhin ng matulin, no? Itong motor na to. Kaya kung ako ay aabutin, bibili ka ba ng ganitong motor? So ako po, kung may pera at kayang bumili ng motor nito, I suggest this motorcycle ng ganito dahil napakaganda niyang gamitin. So siguro po, that's all for now. And please stay tuned po sa aking mga susunod pang mga videos. So please like and subscribe the Kapanalig Motorider. And hope you see you soon sa mga susunod ko pong mga vlog. So sa aking mga sponsor, thank you very much. And sa inyo po lahat, maraming salamat. So bye-bye!